Yun mga idol, may huli. Mga idol, huli yung bayawak mga idol. So mga idol, para sa video natin sa araw nito mga idol, gagawa tayo ng trap, isang trap ng bayawak mga idol, kasi may mga bayawak dito sa lugar namin mga idol at kinakain yung mga alaga, yung mga sisiw mga idol, yung mga manok. So nagiging ano na siya mga idol, nagiging harm na siya sa mga manok mga idol. So yun, kaya gagawa tayo ng trap. So yung gagamitin mga idol, mga materyales na gagamitin, isang ito, isang tubo. Yung tubo mga idol, PVC pipe na may ano, sira na. So pwede pang pakinabangan mga idol kahit sira na. Tapos may isang piraso ng kawayan mga idol, lagari, isang martilyo, cutter, isang panukat, plier at saka itong itak mga idol. So una natin gagawin mga idol ay sukatan natin. Magputol tayo ng PVC pipe mga idol. So, mga idol, kunin lang natin itong medyo nasira dito. Putulin natin dito. So, sunod, lagyan natin yung butas dito. So yun mga idol, dito natin yung lock ilalagay at make sure mga idol na pagpasok ng bayawak dito, hindi siya matamaan sa leeg. Kailangan sa baywang lang mga idol. Kaya dito, i-distansya natin yung ano niya, yung trigger. Kasi dito yung trigger mga idol. So pag nakapasok yung ulo dito, siyempre nandito na yung leeg. So dito yung ano mga idol, kaniyang baywang sa hita. Kailangan dito, hindi siya masasakal mga idol. Ito, lagyan natin ulo, katawan dito mga idol. Taasan lang natin dito. Okay. Ang butas niya, ganyan. Kailangan ito, kunin natin to dito, saka dito.
Ito na siya mga idol. Yung butas. Yan. Yung butas na siya. So diyan natin ipapasok yung ating trigger mga idol. So gagawa muna tayo ng trigger. Mga idol. Kailangan maghiwa siya dito. Ayan o. Kailangan maghiwa dito mga idol. Dito maglalak. Dito sa kailangan magkasya to dito. Yan. Kasya na siya mga idol. So ganyan. Yan o. Yan. So kailangan mag-lock siya dito mga idol. Yan. Pasok ng bayawak mga idol. Meron pa palang ano mga idol, tansi. Kulang. So balik ganito siya mga idol. Kita ko sa inyo. Yan. Dito yung pinaka-entrance mga idol dito. Yung pinaka-entrance, ganyan siya. Yan. Tapos, lagyan tayo ng lock. Yan. So, ganyan. Ganyan yung lock mga idol. Pagpasok ng ano sa loob, pasok ng halimbawa mga idol, may bayawak.
So, nagalaw tong lock na to. Pasok niyo ganyan. Yan o. Subukan natin mamaya mga idol. Yung actual ba? Para makita ninyo. Subukan natin mamaya. So yan mga idol. Ayan na siya. Yung trap natin. Subukan natin. So ito na siya mga idol. Yan siya. So ito mga idol. Dito natin ito ilagay. Yan. So testingan natin mga idol. Pasukin natin ng kahit ano. Pasok ng ano mga idol. Bayawak dito. Ganyan yung galawin niya sa kanyang ulo yung trigger natin. Yan mga idol. Huli. Huli siya mga idol. Yan o. Huling huli. So ayan. Ipipwesto natin yan mamaya mga idol. Samahan niyo ko mamaya. Samahan niyo ko mamaya. Maghahanap tayo ng spot kung saan pwedeng magtambay yung ano, bayawak dito mga idol. So ito yung area. So marami mga bayawak dito kasi may kakahuyan to mga idol. Paligid namin ito. Tara mga idol, samahan niyo ko. Lagay natin yung trap. So meron tayong pamain mga idol. Ano yun ng isda mga idol. Mga bituka ng isda ba. Tara mga idol, samahan niyo ko. Ito natin yung pisto mga idol. Dito siya.
Ito yung cover natin, mga idol. Bato. Yan. Ito natin ito. Ito yung entrance mga idol. Tapos, lagyan natin ng pampatibay. Yan mga idol, lagyan natin ng pamain sa ilalim. Ito rin mga idol, lagyan natin sa labas para makaamoy ba. Lagyan din natin sa labas mga idol para makaamoy. Yung ano, yung ano natin. So yan siya mga idol. Tapos na. So babalikan lang natin yan. Balik bukas mga idol. Yan. Yan yung sa mga idol. Yan. Yan, yung kahoy. So balikan natin yan bukas mga idol. Yan mga idol. Puntahan natin yung trap natin sa bayawak mga idol. Puntahan natin. Mga idol, puntahan natin. Yun mga idol. Yun mga idol. May huli. Mga idol. Huli yung bayawak mga idol.
Oh, iya ding lawas no.
Di na maakol.
Maak na oy.
Di na maakol.
Uy, dako, oy.
Lawas ba? Di na
Uy. Maak pala na.
Ah, Dako ah.
Hala, dako bitaw.
Yung mga idol, oh. Huli mga idol. Buhay pa to. Hindi.
Hala, busuga man pa.
Putol ang ikog.
Ubor na.
Mo ni si pangaw piso no.
Kuno eh.
Ito ko. Ito ko papa hindi. Da ko ah.
Ha?
Ay ko kabokton.
Din man.
Ano mo ah.
Ito siya mga idol. Huli. Huli yung bayawak mga idol. Buhay pa to mga idol. Hindi siya gumalaw kasi nakabitin siya eh. Yan. Yan oh. Yun. Huling-huli mga idol. Ah, tingnan niyo. Ano to mga idol? Buhay pa to. Tingnan natin. Yan. Yan o. Yan siya.
Limatay na.
Ha?
Limatay na.
Eh, ano yung magpa... Kung ano ni? Tantangan na na.
<laughs> Rumuyan.
Ay, ay, putla. So, andyan yung trap natin mga idol. Kahuli talaga. Kung sila, hindi siya ano, mga idol. Kaninang umaga, pinandaw ko ito mga idol, hindi pa pumitik. So ngayon, pumitik siya. So, oras natin ngayon mga idol is alas 10 ng umaga. So, yan o, buhay pa yan. Hindi yan mamatay mga idol kasi nasa katawan niya yung tali ba. Yan. Yan o. Yun. Kumilos pa siya oh. Yan, yung buhay na buhay na yan mga idol. Yung mangagat yan. Tumakbo pa. Oh, takbo. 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 Laki na oy. Yan. So yun mga idol. Pakawala natin yun mga idol dun sa kanyang habitat. Kasi parang nang malayo dito mga idol, oh. Malayo sa amin. Kasi yung mga alagang sisiw dito mga idol, kinakain. Yan oh. Malaki na yan mga idol eh. Malaki dito.
Yan siya mga idol. Busy go. Ayan mga idol. Dandahan siyang lumakad mga idol. Saan ka punta? Mabilis itong tumakbo kapag walang tali. So mamaya na yan natin kawalan mga idol. Kailangan muna natin masigurong hindi siya mahina mga idol. Kaya pinapaliguan natin tubig para maging ano siya, lumamig yung ano niya, pakiramdam. Kasi nainitan. Yan. Yung kulay niya mga idol, kumintab siya yung pag ano, nabasa siya, kumintab yung kulay niya. Yan. Ito bang laki.